Good morning mga Cubs. Uh, gagawa po tayo ngayon ng ice candy. Oh, ito po ay pitong tasang tubig. Tapos isa, uh, one fourth na sugar. Nilagyan ko na po siya. Pakukuluin ko lang po siya. Tapos pag kumulo na po siya, haluan natin ng yabo. Uh, yung iba, uh, ano bang ginagamit? Yung gaw-gaw, hindi ko alam kung anong tawag doon sa inyo. Basta ganun yung nilalagay namin. So, yan po. Mamaya po, pakita ko sa inyo kung paano. So, ayan po. Ito po yung ano, yabo. Lalagyan natin. Since marami yung nilagay kong tubig doon, siguro mga apat or limang kutsara nito. Dalawa, tatlo, apat. O, gawin na natin lima para ano, marami kasi yon. Lima. Tapos, lagyan natin ng tubig para matunaw siya. Tunawin lang po siya ng maigi. Ayan po. Wait lang po. Ayan. Pag ano po, tunawin lang ng maigi hanggang sa maano siya. Habang nagpapakulo tayo ng tubig, ito ang gawin natin.
So, ayan na po, kumukulo na siya. Um, lalagay na po natin ito. Kailangan po lutong-luto siya. Ganyan. Kuntihan lang po. Pag ano, sobrang lapot naman, hindi naman maganda yun. Eh, huwag nang ubusin yung ano. Since ako maglalagay ako ng dalawang, ano, yan, ng dalawang gatas, kaya gagawin ko malapot siya. Kasi lalagyan ko siya ng isang ibap tsaka ng isang condense. Kaya kailangan malapot siya talaga. Mamaya, mawawala ang lapot nito pag naglagay na ako ng dalawang ano. Haluin lang po. Haluin lang po ng haluin. Dami ng ano, natapon, na yabo. Hindi ko alam sa inyo kung anong tawag, pero sa amin yabo ang tawag dito. Sayang naman ito, kunti na lang. Ubusin ko na. So, hanggang ano po siya. Hanggang maluto po. Makikita niyo naman po kapag luto na siya kasi parang ano na siya, transparent na tingnan, oh, ganyan. Parang syrup na siya. Pag parang syrup na siya, yan, luto na siya. Pwede na siyang patayin, patayin yung apoy.
Pero ako mas gusto ko yung lutong-luto talaga siya. Ayan. So, ayan, talaga po natin yung, ito po yung mangga, oh. Marami siyang mangga. Ang um, hindi ko na makalimutan na i-ano. Ito po yung ano, last na panglagay natin. Pero marami na ito, pwede na nga, tama na kaya ito. Kasi ang dami na. Pinukos ko ilang, ano, mangga yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, apat na mangga ang inilagay ko. Kaya parang hindi yata ito pang, ano, pang commercial. Siguro, okay na to kasi marami ng mangga. Kita nyo, lahat na ng mangga. Tapos, ito po, ilagay na natin yung gatas. Mas maganda talaga yung isang drum ng gatas kasi maano talaga yun. Ayan, tapos ito naman po, next natin. Ito ay yung condensed milk, ilagay na natin lahat. Ayan, haluin lang po ng maigi. Maraming mangga. Masarap to kasi maraming mangga. Pag ganito marami ang ano, talagang malasa. Kahit maliit yung pagka, ano, sa ice candy, ibabalik-balikan ka kasi nga, malasa yung gatas, tapos masarap siya. Pagkagawa. Kasi naman, may iba, diba? Ano, parang kunti lang yung ano, isang gatas lang, halimbawa. Pero ako talaga, pag nag-ice candy ako, kaya mabenta kasi dalawang latang gatas yung nilalagay ko. Tapos maraming ano talaga. Kung halimbawa mangga, maraming mangga talaga nilalagay ko. Ayan, okay na po. Babalot na po tayo.
Ayan, balutin na po natin yung ating ice candy. Yung ginawa ko. Okay na po ito. Kahit maliit lang siya, pero malasa naman. Yun ang importante doon. Malasa. Sabagay, ang ibang bata, hindi naman tumitingin minsan sa lasa, sa laki. <laughs> Pero mostly, bumibili sa akin mga matatanda. Bumibili ng ice candy. Habang nandito pa ako, ito muna gagawin ko. Mag-ice candy muna. Para pampalipas oras ba. Mabenta ako noon dito ng ice candy. Minsan ang ginawa kong ice candy, dalawang araw lang ang ice candy ko, tapos ubos na yan. Tapos next, maggagawa na naman ako. Ayan, putulan na lang natin ng ano. Ginagawa ko, ino-open ko na yung ano, bunganga ng plastic para hindi na ako mahirapan. Para dampot lang ng dampot.
Yun ang iba, minsan napapalaki, pero tinatamad na akong magbawas. Okay na yan. Hayaan na natin yan. Diba? So, yan po, malapit na pala tayo matapos magbalot ng pang ice candy. Kunti na lang. Medyo naparami. Gaya ngayong mainit, gustong gusto to ng mga bata. Kasi mangga, mango flavor ang ice candy ko. Tsaka ang dami pang sahog. Oh, daming mangga. Kaya gustong gusto nila yan. Maliit lang pero sulit naman. Sarap kasi maraming mangga.
Aanhin mo yung maraming ano, tubo kung hindi naman masarap yung ice candy. Doon ka na lang sa konti lang yung tubo pero masarap ang gawa mo, diba? Babalik-balikan yan. So yan o, nakatapos na po tayong magbalot. Ang ano naman natin is gupitan natin ito. Alisin natin itong mga mahaba. Tapos, hugasan natin para hindi siya masyadong ma malag, ano ba ito tawag doon? Malagkit sa kamay. Kaya hugasan natin. Ayan. Titingnan natin kung nakailang balot tayo. Ako, may tugtog sa labas. Off ko muna. Yung nauna, malalaki po. Hindi ko kasi natantiya kung ano. Okay lang yan. Hindi naman ako naghahangad ng ano, tumubo yung ano na malaki. Um, makabawi lang sa ano, kapital. Tapos, kasi yung iba naman is kakainin namin. Kaya minsan, ganun ako magpag gumawa ng ice candy. Gusto ko masarap kasi kumakain din kami. Ayoko yung ice candy, basta lang na sinabing ice candy, yung may flavor lang na tumamis lang ng konti, uh, lagyan na lang, lang ng konting asukal, yun na yun. Ako hindi. Gusto ko okay yung ano niya. Ay, nandiyan na naman yung tugtog. Yun na po yung ice candy, matigas na po, Re- ready na po siya, ano, ibenta yan, tigas na siya.